Okay mga idol, magandang tanghali. At tayo ay lilipat na naman. Kita nyo itong sinasakyan ko mga idol. Ang dinadaanan ng truck pad ko ay gulong, madulas to mga idol. Yan. Hindi gaya ng ibang trailer na hindi nakalitaw itong gulong. Ito nakalitaw. Kaya tatamaan. Ito ang guide ko mga idol oh. Ito yung pinaka-guide ko. Kahit wala akong spotter. Ito. Yan. Ito yung aakyatan ng gilid. Sakto yan sa truck pad. Yan mga idol, ito. Gilid nito. Kaya may guide ako. Ganyan ang gawin nyo mga idol pag mayroong pagsasakay kayo, hanap kayo ng guide. At pagdating naman dito sa gilid, nandito lang yung ating truck pad oh. Ganyan lang ang distansya niyan sa kahoy. Yan mga idol. Ganon din dito sa kabila. Magkaparehas yan. Yan. Yan lang ang distansya mga idol. Para may guide kayo. Ganun lang gawin pag akyat mga idol. Tayo akyat. Kahit wala tayong spotter. Okay mga idol, tayo akyat na. Kaya sinabi ko, may guide tayo mga idol ha. Kahit wala tayong spotter, alam natin kung saan yung ating anuhan para hindi tayo basta-basta magkamali. Gaya ng dati mga idol, nauna yung ating final drive sa pagsakay. Yan. Ito nyo, final drive na una mga idol. Tapos, siyempre, babaan natin yung ating accelerator. Para sa mga nag-umpisa to ha, para may guide sila. Yan, nakababa. At siyempre, naka-power tayo. Naka-low ang ating travel. Okay mga idol, para may guide sila. Yan lang mga idol. Para suwabe yung kanyang pagsakay. Okay mga idol, tayo nang aakyat. Oh. Dahan-dahan sa mga idol. Dahil may guide tayo, gaya sinabi ko, sa may trailer, yung guide. Yan yung kanyang guide. Yun. Eksakto. Tapos pagdating dyan, ibaba yung bucket para hindi siya masyadong umano, mabaw ng kunti. Yan. Hindi siya biglang yumuko. Oh. Dito sa may gulong, dito ingatan natin mga idol kasi madulas. Okay, yan.
Ganyan lang mga idol. Oh. Dahan-dahan. Kasi nasa gulong tayo. Alam niyo madulas yan ang gulong. Oh. Napakan niya yung gulong. Dahan-dahan ulit tayo. Pababa. Gaya sinabi ko yung guide. Oh. Ganyan lang. Dahan-dahan ulit kasi yuyuko ulit siya. Yan. Oh, hinto ng konti. Dahan-dahan lang pihit ng ating ano. Kaya nauna yung ating <clears throat> idle, final drive. Pakabig itong ating joystick. Madaling kontrolin mga idol. Yan. Ganyan ang dapat nating gawin mga idol. Pero kanya-kanyang diskarte yan kung saan kayo masyado mas komportable, doon kayo. Pero ako mga idol, ito ang pinakakomportable sa akin. Nauna yung aking final drive. Ayan mga idol, oh, ipakita ko ang isa pang guide. Kahit wala akong spotter, ay makukuha ko yung diskarte na maisakay ko mag-isa. Pakita ko. Yan mga idol, tingnan sa final drive. Yung bakal na kinatungtungan ko, mayroong distansya na mga 15 cm yan. Pagdating sa kabila, ganun din, 15 cm yan. Mula dun sa trackpad ko hanggang dun sa may bakal, yung may bakal na yan, natungtungan niya, tapos kahoy na, 15 cm. Ganun din dito, yan o, 15 cm yan. Kinatungtungan ng trackpad, bakal yan, tapos mayroon na namang butas, kawayan na, kahoy na yan. Yan ang guide ko kahit nasa loob ako. Ngayon, kung sa labas ka naman, iikot ka, paatras ng gawin mo. Dahil sinabi ko kanina, ayan ang distansya mga idol. Yan. Ipakita natin sa kabilang distansya mga idol, para mayroon kayong guide. Ayon, sa kabila, parehas sa parehas ang distansya. Yon, trackpad, saka yung ano, oh, gilid ng ating trackpad sa ano, trailer. Ay, oo. Ngayon, kahit abanti ako kasi may guide ako dyan sa unahan, yung bakal na to. Oh, ayan oh. May guide ako. Hindi ako maliligaw. Alam ko kaagad kung parehas ang distansya kabilaan. Yon. At naka Tama yung ating trackpad dyan sa may ano na yan, yan, bakal. Parehas yun, sakto yun. Sakto yun mga idol. Ayan o, yan. Tamang-tama yan. Kaya yan, ganyan ang gawin nyo mga idol. Pag nagsasakay kayo, kumuha kayo ng guide kung saan yung may guide. Yan. Tapos, hilain natin yung ayan, yan. Kanyang rampa. Yon. Mabagal kasi yung accelerator ko mahina. Para yan sa mga nag-uumpisa mga idol, baguhan, hindi pa nakaranas na magsakay. Ganyan lang ang gawin ninyo mga idol. <clears throat> Importante yung may guide kayo sa inyong trailer na sasakyan para hindi na kayo lingon na lingon sa gilid. <clears throat> Hindi nyo naman nakikita ang gilid kasi nakaano kayo. Sa loob lang makikita nyo kung ano yung mga guide. Okay, mga idol. God bless sa ating lahat.